What if God was one of us? Just as love like one of us. Just a stranger on a bus, trying to make his way home. If God had a name, what would it be and would you call it to his face? If you were faced with him and all his glory, what would you ask if you had just one question? Yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just as love like one of us. Just a stranger on a bus, trying to make his way home.
I was doing just fine before I met you. Drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and
D J Botski Love Song Remix.
God had a face, what would it look like and would you wanna see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and the Jesus and the saints and all the prophets. Yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, yeah, yeah.
Bulanghoy gabi, saging kamuti.
Good morning mga kagulay. Karon mga kagulay, naa ako diri sa ako ang uh, upuhan. So ako ang ipakita sa inyo mga kagulay kung nganong daghan og bunga ang atong upo. So kani atong upo mga kagulay, dili pa ni siya uh, taas og edad. So naa pa ta sa ikalima nga harvest kani nga bunga karon. So ako ang i- ihatag sa inyo ha kung unsa ako ang teknik nganong daghan ni siya og bunga. So mga kagulay, sa dili pa ko magpadayon, palihog ko og subscribe sa ato ang YouTube channel nga Botch Vlog About Farming. Palihog lang po og share, comment Og like pod, nya click na lang pod ang notification bell para pod sa ma-update mo sa akoang mga bag-o mga upload nga video sa atoang gulayan. So kaning tanan mga kagulay, uh, i-share ako sa inyo ha nganong daghan og bunga ang ako ang upo ug nganong daghan pug udlot akong alagbati. So duha bali duha ka gulay ako ang ihatag sa inyo nga uh, idea mga gulay unsaon pagpadaghan sa udlot sa alagbati, sa pagpatambok ug unsaon pod pagpadaghan bunga sa atoang upo. So ipakita nako sa inyo mga kagulay kung uh, makauyon ba mo ning ato ang uh, video, ning ato ang vlog karon. So karon mga kagulay, tara uban ta. So, mao ni ako ang upuhan mga kagulay. Mao ni akong upuhan. So bata pa kini siya. Bali lima pa niya karbisan. So ipakita nako sa inyo ang iyang bunga mga kagulay. Napakadaghan sa bunga mga kagulay. Mm. So makita niyo mga kagulay nga grabe nakat nakatuytoy. Daghan kay siya tuytoy mga kagulay. So kana mo'y managko mga kagulay, makita jud ninyo dili pa ninyo mapansin nga daghan tungod kay gagmay pa siya mga kagulay. So napay nasangit ato ang ipababa para dili siya magka old bros.
Uy! Sama jud ka ana ron.
So mao ni siya mga kagulay.
Ay, kuya pahilabot. Sige, kaon na nila.
Tungod sa kadaghan sa bunga nang ubos na mga kagulay. Daghan kaayog bunga mga kagulay. Tara. So adto na pud ta sa tuang alagbatihan mga kagulay. So dira ko ang alagbatihan. Mapansin ninyo mga kagulay, grabe nakaudlot. Sige na tag harvest ani mga kagulay. Grabe nakaudlot mga kagulay. Kuan na sila karo mga kagulay, one ka plat, isa, isa, duha, tulo, upat, lima. So ma-harvest na to ning lima ka plat mga kagulay. Naka-harvest ko ani og fifteen kilos. Ikaduha nga harvest. Oh, ikaduha kay ikatulong harvest, nalimot ko. So ang kitason ani mga kagulay is forty meters. Oh, forty feet. Ang iyang kitason. So iyang kitason forty feet. So bali lima ra ni siya ka Lima rin ni siya ka plat. So karon mga kagulay, ako ang explain sa inyo ang anong daghan siya og bunga ang upo ug daghan pug udlot ang alugbati. Kada adlaw mga kagulay, daghan kay siya og udlot. So og ato ang sumahon mga kagulay sa alugbati, kada adlaw ta mag-harvest. Din sa atong upo pod kada adlaw pod ta mag-harvest. So ako ang explain sa inyo ha, nganong daghag bunga atong upo, nganong daghag udlot ato ang alugbati, ug ngano pong kada adlaw ta mag-harvest. So ning-ani ni siya mga kagulay. Unahon nako ni ang alugbati. So pagbuhat pa nako anig plat, ako ani siyang gi gibugkal og pala. Isa ka pala ang dulot, gi, uh, isa ka pala ang lubong para makalot ang yuta. So pag human akong kalot aning lima ka plat mga kagulay, tunga sa adlaw nako sang kalot, ako asang gi uh, gi-relax. Mga two days ang relax mga kagulay. Then pag after two days, ako asang gibubuan og tubig. Kada plat kaning plat, ako asang gibubuan og tubig. Wala pa na siya tanom ha, ako pa na siyang gibubuan og tubig. Dayon, ako asang gi pag human ako bubo og tubig, nagtunaw pud ko og abono, urea, amosol. Sa isa ka sixteen liters nga tubig mga kagulay, tagsa lang kalata kung itunaw, one is to one. Man ako ang gibalik na pugbubo diri sa plat. Pag human ako bubo mga kagulay, girelax na girelax na ko siya og one week. Dayon, ako na po siyang gibubuan og tubig. So ako na po siyang gibubuag tubig. Dayon, ako ang before ako siya gi uh, bubuag tubig, ako siyang gi yagyagan og gisabuagan ako siya og urea gyapon sa amosol. So kada plat mga kagulay, akong gisabuag duha ka lata. Isa ka lata nga urea amosol, ay isa ka lata nga amosol ug isa pod ka lata nga urea mo na akong gisabuag kada plat. So bali lima man ni ka plat mga kagulay, bali ten ka lata ako ang nagasto. Dayon pag human ako og spray mga uh, human ako og sabuag og abono mga kagulay, ako siyang gibasag tubig. Then after two days, ako na po siyang gitamnan. So ang resulta mga kagulay, mga three three days o three days to four days, niudlot ang ato ang uh, tangkay kaning lawas sa ato ang alagbati mga kagulay. Pagtanom nako sa yuta, niudlot siya, tag upat ka buok udlot.
So akong style mga kagulay, upat ka buok udlot, ako asang paabot niya og tagsa kadangaw na, isa kadangaw na ang udlot gikan sa diri, isa kadangaw na ako sang gipron. Gikuhaan ako siya og tumoy. So ang katong udlot mga kagulay, atong tangkay nga akong gitanom, niudlot siya og lima, upat, ako sang gipron, giproning, pagkahuman ni udlot na po siya og daghan. So ning ana di ang teknik mga kagulay para daghag udlot ang atoang alagbati. So ato ang gi pakita, akong ipakita sa inyo mga kagulay nga mao ni ang udlot karon. Unom pa ni siya kaharbisan mga kagulay, perte nang daghan ng udlot. So ana ang teknik pagtanom og alagbati mga kagulay. Karon didto na pud ta sa atoang upo, nganong daghan og bunga ug nganong kada adlaw nato mag-harvest. Ay, balik na sa alagbati mga kagulay. Nganong kada adlaw ta mag-harvest? Sa akong pag-harvest man ni mga kagulay, ginapili nako ang mga udlot nga tag duha or isa ka pin kadangaw para sa ani. Mo na ako ang harvest, uniform harvest ni mga kagulay, ning ani katag-as akong harvest. Dayon ginabili nako siya ang katong uh, ginabili nako mga kagulay ang wala tag isa ray kadangaw nga harvest, harvestonon. Wala na ko ning gikuha mga kagulay. So ang ginakuha nako kada adlaw kanilang jong tagduha kadangaw. So kada adlaw. Then pagkaugma ni mga kagulay, kining ngani nga alagbati, ngani ang udlot isa kadangaw, mutubo pa jud ni siya mga, mga kagulay. Pagkaugma ni maharvest na ni siya. So mahimutang siya og kada adlaw ang harvest. Pwede po nato i-advance mga kagulay, pero dili lagi matupong. Mo-harvest tag ingon ani katagas, tag duha ka dangaw, din mo-harvest pud ta ani og ngani isa ka dangaw, dili matupong. So lain ang tan-awon ang ato ang uh, udlot. Din kabalo ka, kabalo ta nga ang market kinahanglan siya og gwapo nga quality para mahalin jud ato ang gulay. So ning ana ang mga teknik sa alagbati mga kagulay para everyday ta magka-harvest, everyday pod ato ang income. So ning atong paknik pagteknik para dali pod molago ang ato ang alagbati. So dito na po ta sa atong upo mga kagulay. Diri sa ato ang upo mga kagulay, ako ang pagtanom ani sa gagmay pa siya, basal. Pagtanom nako aning upo mga kagulay, agi prepare nako ang yuta. Pagkahuman, Ako ang gi-esprayhan og anti-fungus, antibacteria ang yuta before ko nagtanom og liso. So kung mangutana mo mga kagulay unsa akong gamit, comment na lang mo kay tubagon ta mo dito sa comment section. Then pag human akong tanom ani mga kagulay, pag human akong spray anti-fungus, antibacterial, ako sang gitamnan og liso sa upo, Mayumi F one. So pag abot niya gikan sa pagturok niya mga kagulay, fifteen days, ako siyang giabunuhan og uh, night, uh, calcium nitrate. Then pag human ako uh, gikan sa fifteen days, nag-abono ko, then one week na pod gikan sa pag-abono og calcium nitrate, ako po siyang giabonuhan og calcium og urea. So paspas kay ang tubo sa atoang upo mga kagulay katong pagtanom nako ani. Dayon pag human ako abono sa nitro uh, urea, uh, kining urea og complete, girelax na ko siya forty-five days, usa na ko siya giabonuhan. Pag human ako relax forty-five days, paabot og forty-five days, giabonuhan nako siya og urea, amosol, potash. Pag human nato mga kagulay, nag, nag nagbulak na siya. Dayon pag pag katong panahon nang nag-abono ko og urea, amosol, potash, nagbulak pa siya ato mga kagulay. Padulong pa siya magbulak. So girelax na po nako siya og uh, uh, seven days. Man giabonuhan na po nako siya og calcium, urea og amosol. Nagdala na po siya ato siya og mga bunga mga kagulay. Ngani kadagko ayang gidala. Ngani. Then pag shoot ani mga kagulay, ning ani nakadagko siya, ngani. Ani siya kadagko. Ani. Pag human ato, ako siyang giabonuhan og urea, amosol, potash. Wala ko wala na ko siya gipasmo sa abono mga kagulay. Bisan init giabonuhan nako siya. So natingala ko mga kagulay ang resulta. Nganong ingon ani, perting daghan jud sa bunga. So ang style nako ni mga kagulay, natimpla na nako sa tubig ang abono. Maginabubo lang jud nako sa punuan. Mao ni siya ang resulta mga kagulay. Perting daghan na jud sa bunga. O ani siya ang pagteknik unsaon pagpadaghan sa bunga sa maong upo mga kagulay. So nganong everyday pud ta mag-harvest? Anong anong say hinungdan nganong everyday pud ta pag-harvest? So aning harvest nato mga kagulay, para kada adlaw pud ta mag-harvest. So uh, ingon ani kadagko ang mga kagulay, matimbang na na siya half kilo. So para uniform atong harvest mga kagulay, harbiso na nato ni siya half kilo.
Half kilo pataas ang atong harvest. So kaningon ani mga ano na siya sa mga six o seven, hapit ni siya mag isa ka kilo. Kini ang half kilo pod siya, mga half kilo pod ni siya. Kaning tanan mga kagulay kani mao na ato ang harveston. Ang atong ibilin mga kagulay kaning tag one fourth. Like for example ingon ani one fourth ni siya mga kagulay. So kaning one fourth mga kagulay, pagkaugma ani half kilo na na siya. Napay uban niya kusog kay motubo, maabot pa na siya og tag sobra half kilo. So para uniform jud atong harvest mga kagulay, half kilo pataas ato ang harveston, ibilin tanin tag one fourth. So pagkaugma ani mga kagulay, harvest na pod. So lami kaayo atong paminaw mga kagulay nga kada adlaw ta mag-harvest. Kung dako tag upuhan mga kagulay, kani mga kagulay is three hundred ka punuan ni siya. Namatayan ni siya og mga one hundred plus, din ako na po na siyang gipulihan og tanom, gipahabulan, mga three hundred po ni siya. So kung magdungan ni siya pamunga mga kagulay, kaning three hundred ka punuan, harvest na siya og tag two hundred kilos. two hundred, uh, one hundred plus to two hundred kilos ang harvest ana siya every day. Ni atuon na jud pagplastar sa abono mga kagulay. Nya ni atuon pod ang pag-style sa pag-harvest. So naatay ma-income ana mga kagulay kada adlaw jud. Ako ana nang na, ako ana nang na-prove nga mao day ni income sa upo. First time ko ni nagtanom og upo mga kagulay, pero daghan ko na, uh, before ko nagtanom, nanguha pa kog mga idea sa uban. So para ilang idea na ay kinaraan, naa po'y mga bag-o. So ako ang technique mga kagulay, wala ko ni gamit og kinaraan, dire ko sa bag-o nga technique. So nag nag-work ato ang pag uh, bag-o nga technique mga kagulay. Nakita na ko nga perti jud daghan ng bunga. So mao na to mga kagulay. So, uh, hatag na ko sa inyong mga technique. Then i-share lang pod sa ato ang mga video para pod mahibaw-an or makita pod sa uban nga gusto magtanom og mga gulay. So may idea, makuhaan po nila og idea. So daghan kayong salamat mga kagulay. Once again, please subscribe sa atoang YouTube channel, ang Botch Vlog About Farming. Then click the notification bell para pod ma-updated mo sa ako ang mga bag-ong video nga akong i-upload. Then palihog lang po kog share kung naa moy mga comment, ipa lupad lang sa ato ang comment section kay ako alam po na siyang tubagon. Daghang salamat, mayong buntag once again. Then God bless mga kagulay.